Eh, sarap. Merienda. Two minutes.
Ay, ang cute.
Wow! Ang ganda.
Bilog. Kailan ko makakita ng ganito ah, solar na bilog.
Parang ang ganda niya.
Hello po mga ka-dragon. Ayan, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. For today's episode guys, harvestin natin yung tanim kong patani kasi yung iba magulang na. Tapos, syempre ilalahok natin yan sa ginisang gulay. Masarap yan sa ano, sa ginisang gulay or pinakbet.
Ginisa.
Ayan, sa mga hindi pa po nakapalo sa ating Facebook page, pakipalo po ang aming page Dragon Fruit Ladies Official at sa isang nating YouTube account, D F L Sisters.
Sisters.
Ayan mga ka-dragon, let's go!
Subscribe na po kayo mga ka-dragon.
Simulan na natin ang ating panibagong umaga.
Yeah.
Naputol na ang malunggay.
Ako rin lahat pati yung tiyaw.
Huwag na yung tuyo, gawin na lang natin binhi. Binhiin na lang natin. Aray, sakit.
Ayan, mm.
Kapain yung nakaambok lang ante ha. Iba kasi, kasi yung iba manipis pa yan eh. Wala pang laman. Mabango to guys sa gulay. Ito marami nang natuyo. Binhiin na lang natin.
Diyan pa ah.
Hindi nga mag-ano.
Yung kwa. May bunga naman pala.
Ah, magkuno.
Ito na niyo.
Kundol, patula, upot, kalabasa.
Iba rin di ba yung patani na ano ante, yung ginapablad, yung parang munggo.
Mm.
Pabil, ganyan din.
Ganito rin.
Patigasin lang na.
Mm. May pula, may puti.
Ano pinaka dito kadami sa taas ante.
Mm.
Huwag mong hilahin ante, baka maputol.
Ano ba?
Karami pang bunga yan.
Oo.
Sayang, mamatay.
Okay.
Ayun o, hanggang doon yan guys.
Okay. Ano
Sayang wala kaming hagdan. Dito kaya pwede mag-akyat.
Ito yung nilabas mo ko. Alright. Itangkad ko ah, kasi hindi ko masyadong maabot.
I, pag magbalik tayo minsan ko, nada bunga pala na eh.
Oh. Ano?
Ura diya daw. Yung palang na masarap nito.
Ano? Paano to? Nahila ko.
Kahit doon mayroong bunga.
Ito.
Yun yung malad. Hindi ko maabot.
Ito rin naman na ito. May buto na oh.
Sige.
Ito ay.
Mm, pwede na. Basta na ganyan ang kulay.
Kadami ka ng ganun oh. Sa taas, di man maabot.
Doon na sa taas. Ayan na, pwede pa to.
Ito?
Ito.
Ito?
Oo. Ito pwede na. Ayan o, ayan. Ito.
Ito?
Yan.
Ah, ito. Ay, sana oh. Baka matakal mo. Oh, na natukal na nga dun oh. Sa taas. Naputol na.
Yung ano.
Yung malunggay.
Kaya nga, kanina pa yan. Basta wag lang maputol yung baging ng ano, patani.
Akala ko kon. Nahila. Ikot ko nga. Tingin ako dun sa banda pa. Natatakot ako dito. Oh. Ito puro kon na oh. Kasi.
Ang kukit naman ng ating talong.
Sili. Pwede na yan.
Oh, kasi ano pa, malambot. Mabilis kasi magtigas to eh. Ayan guys, mga ngawil naman santi, pasing ng ating pangsahog sa ating ginisang gulay. Ay, gulay na naman guys. Sorry, gulay na naman yung ulam namin. <laughs> Ito naman, yung tanim na kalabasa nila Ate Aisa yan, hinarvest na nila. Tikman natin kung maligat. Lalaki ng ano niya. Kunan pa to, labutan, hindi balatan.
Hmm, makabusisi pala yan eh.
Masarap yan.
Ito parang hindi ko baga nakakain.
Nasa Luzon, yung isang kwan yan, supot na kunti, ganyan na siguro, oh. twenty.
Balat na rin?
Oo, ay ano ganun, oh, balatan mo na lang. Wala lang man balatan yan, at mura.
Doon pa to galing itong binhi na to.
Sa Luzon?
Yung tignan ano na yung tira.
Ito, nadala mo pa dito?
Oo, tapos na pa, na nagtanim ako dun sa Bombay yun. Karami na, karami kong nabinhi.
Hmm.
Yan, buksan mo lang yan.
Oo.
Oh, yung lalaki ng laman.
Kaya nga, oh. Para siyang kwan, no? Mas malalaki. Parang patani na nga. Ay, patani na nga. Kwan pala!
Patani na nga.
Yung ginasabi ko yung isa.
Oh.
Yung...
Parda.
Hindi. Yung sit katatarang mukha na kantipasay. Oo. Malalaki. Pero mas gusto ko yung kwan. Kadyos.
Halos din pala lahat meron.
Ay, ito bata pa. Hmm. Inupay natin na ba? Nagiyapo
Ayan guys, ako kasi gusto ko nang binabalatan to. Ayun din yung turo ni mama kasi ganito yung ginagawa niya dati, binabalatan. Madali lang naman balatan yan kaya nababad sa tubig. Mm. Pero pwede rin daw hindi balatan. Mas gusto ko lang yung nabalatan.
Nakasanayan mo kasi na balat. Na balatan.
Una yun ato'y nakawil ni Tita Paseng. Nagbabashet.
What?
Ikaw magluto, Je?
Ano, sure talaga kayo? Ay, antay!
Apo, paglalaokom lang.
<laughs> Ay, bala kayo dyan. Ilaw ko lahat yan. Ay, sabay-sabay ko lahat yan.
Saging natin mga kadragon, di pa hinog. Sarap sana to sa maruya eh. Pag nahinog yan guys, magmamaruya tayo. Ayan guys, lagay na natin yung ating patani. Sarap ng gulay oh. Wow, wow.
Yeah, so now
Eh, sarap.
Kaya babaw natin yung tagpaw niya rin yung kumbado.
Maligat din yung ano, kalabasa.
Hmm. Ay na.
Kastan tumat. Oo, dapat paghigamat, himagas na eh.
Tanto
Masalamat po sa mga biyayang pinagkakaloob sa amin sa araw-araw. Magamit po na ito lakas sa paglilingkod sa inyo. Hindi po namin lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
Amin.
Amen.
Mangan tayo mga ka-dragon.
Kain tayo mga dragon!
Gulay man ah. Gulay is life.
Ang itik.
Unahan sa tutong ah.
Hindi magkayat.
Ay, tutong ka na. Hindi ko namanap yung patani ko. At pagduguan tayo.
Hmm. Basta kutsara na lang ito.
Mas masarap guys magkamay.
Salamat.
Mm.
Hmm. Ate, pagkutsara.
Mm.
Sorry. Naman naman.
Kalabasa ni Liana Pasita.
Kalabasa ni Yang Yang.
May kamuti na pa.
Meron eh.
Ano?
May kamuti, may kalabasa, may patani.
Ah, uh, bulang lang ato yun.
Patula wala.
Yung dami niyan.
Hindi ko nante.
Bulang lang.
Bulang lang sa Tagalog, no? Mali. Ante.
Ilocano.
Bulang.
Ilocano bulang lang.
Bulang, Ilocano siya. Nalamuyo kung hindi na pulsa.
Hmm. Ang dami natin kutsara, guys. Tikman ko nga to. Yung kan mo. Patani is.
At yun, may pinirita. May pinirita, nagaspa.
Nadilaw nakilma.
Nagaspa ay pinirita.
Yung
Kalabasa. Yung kalabasa ni Rita.
Hindi kalabasa nito.
maligat.
Hmm. Lamuyo, ano ko. Kami kinato ko. Ay, nala ka, di may sanang pisok ko siguro. Hindi may sanang pisok ko.
Sarap. Yung sabaw.
Ano na?
Naubos.
Pag dumating ngayong araw guys yung solar, nag-unboxing tayo ng solar.
Hmm.
Kahapon pa sana yon kaya lang nagka-problema yata yung delivery.
Kasarap yung kwan nga. Para siyang mabango na kwan.
Hmm.
Patane?
Hmm. Tikman mo ba ante?
Malasa.
Hmm, sarap.
Parang, hmm, kahit yung baki kasi malasa man kasi.
Parang yung kwan yun, parang yung yung gabi rin na may lasa. Sarap.
Sarap nga eh.
Nanam.
Nanam ko pa yung natangkal.
Ang dala ko. Para mahalo ko yung kalabasa sa kun ko. Labay. Gayahin ko ng tiligaya.
Ang ending guys, nagsikamay lang rin kami lahat. Yung kutsara pang sabaw lang yan. Ano? Ano na? Parang may gasol na.
Nasa Barseng.
Hmm.
Ito oh.
Kala ko nakasunog na tayo eh.
Hindi nakalo.
Kapag manasin.
Gusto ko lang pong batiin ng belated happy birthday sa kapatid na May Serrano. Yan, happy happy birthday
Belated happy birthday po!
Happy birthday po.
po kami. Yan, pasensya na po, ngayon ko lang kayo nabati. At si ano pala, si Sister Maricel Pincel.
Happy happy birthday po!
Happy happy birthday sis! Sorry na late yung aming greetings. Ingat po kayo dyan. Kain tayo. Ayan guys, magpapakain kami ng tiligayan ng baboy ni J D. Parang da, dami na namang hinog dito sa bayabas oh. Mm. Sarap.
Kabanto.
Ganda ng mga katawan eh oh. Ang haba.
Parang manok ka dua.
Ayun mga kadragon, katatapos ko lang magdilig ng gulay at mga halaman. Magtatanim naman kami ng antipasing ng ano, ibang puno to, kalautik yata, kalumpit, tsaka fire tree. Baka kasi may mamatay na dun sa ano. Ano to, ulang ka?
Sure, rambutan yata.
Kalumpit.
Ito?
One. Binigay ng ano, taga D A.
Ah, pudot.
Ang tagang ko ano.
Hindi pa tapos tong aming ano, kusina. Dudublin pa yun dito sa labas. Kailan kaya mabakante yung aming kwan ah, porman. Tsaka yung bubong di pa nalagyan lahat. Dito sa amin, tag-araw na. Sa Isabela, Cagayan, binabagyo pa.
Na, nagtagpo. Ano yung mula?
Yung mga yun, oh, at magkandamatay na yan sila doon. Dito sa bukid guys, kailangan na ng ulan kay nagpa, nagsasaka na ulit sila Kuya Efren.
Ako. Kalumpit.
Kailangan na ulit ng tubig.
Kaya lang kanaw. Agini.
Bukas magga-grass cutter tayo dito. Tumutubo na naman tong mga damo eh.
Ito. Mm-hmm.
Ano ante?
Mauri tayo pinatagbunga.
Yung kalumpet? Ururayo ma. <laughs> Kiyatin ng anak ng apo mo de.
Talaga, napangabagyo na talaga.
Sabi ng antipasing guys, salamagi daw to. Oh. Fire tree. Ito na naman guys ang problema dito kapag tag-araw. Hirap ng tubig. Kapag nagdilig-dilig na naman kami, hirap na naman kami. Hirap kasi magkuhan dito ng ano eh, paggawa ng bomba. Walang mahanap na balong. Sabi nila may ano daw, may adobe. Matigas na ano, bato. May lapukan na naman si antipasing na ano, saging. Lilima man niya ante.
Ha?
Lilima man.
Dapat tagkagisa tayo.
Okay.
Pero nagdagsan.
Two, four, six, eight, ten, ah?
Sobra pa, dalawa kung tigkukan tayo.
Dum.
Ayan guys, luto tayo ng merienda. Mag-toasted tayo ng tinapay dito sa palayok
Merienda ng mga senyor.
Senyora.
with margarine. Tapos lalagyan natin ng asukal sa ibabaw.
Para malinaw.
Mm, merienda. Two minutes.
Ayan.
Mabilis ang merienda.
Sigurado.
Mabilis ang pagluto.
Tikman ko nga.
Ang tawag dyan ay hindi na tasty bread, kundi toasted.
Toasted bread.
Toasted bread.
Maliliit lang yung aming tasty bread guys. Binili lang sa ano,
Sarap.
Laro ah.
tindahan.
twenty fifty. twenty-five.
Sarap to sa kape.
Oo ah.
Siyempre guys, samahan natin yan ng mainit na kape.
Hindi ka lang kayo nga ibapon na pinaggatas niya.
So ayan mga ka-dragon, dumating na yung ating solar
Yay!
Yay!
May ilaw na kami.
indoor. Dito sa loob yan guys. Actually may para, paparating pang apat daw para sa labas naman. And thank you so much Sir Almer Dalit.
Thank you
Yan.
Thank you po.
po!
Excited na kami mag-unboxing ng solar. Sa Antiligaya, nanghihina pa.
Tulog.
Kaya wag nating istorbohin.
Balik pa rin buksan ko. Fit yan, ante.
Ito po, apat yan.
Maliwanag na dito sa kubo. Hindi na kami mag...
Wala ng flashlight.
Hindi na nervyosin sa Antiligaya.
Yay!
Yun o, may pang aron.
Ayan o.
Charan!
May pang-aron pa.
Magkano kaya ito? My goodness. Times mo.
Times mo sa ante.
Wait a time.
Ah.
Sa Amazon pa to eh.
Hindi mo makita tatutal na nila. Nagdagkit kaya.
Dollar yan, ante.
Ha? Tingin nga, ante. one sixty-six point nine nine ang kwan. Isang solar.
Mano ba na iya?
Times fifty-seven. Ito, isa.
sixty-six, ay, ano, sabihin mo sixty-seven times fifty, ano, naga times eight.
Seven nine. Hindi na ko na eh.
Gina-compare?
Gusto, gusto, gusto namin malaman kung magkano.
Ay! Yun.
Yun o, yun o, yun o. Oops.
Ay, ang
Wow!
Ah!
Ang
cute.
Bilog.
ganda!
Ang cute niyo, guys.
Aron.
Ayan, ito ang itsura.
Bilog. Eh, ko makakita ng ganito ah, solar na bilog.
Parang ang ganda niya.
Puro kwadrado.
Kaya nga.
Ganda eh.
Nakaganyan siya, oh.
Wala, wala yung panel. Ay, anong panel nito?
Hmm.
Ayun. Tingnan ng kanyang panel. Ay, remote. Ito ang kanyang pan. Ay, dalawa. Ay, yun sa ilalim.
Ay, yun. Dito pala rin sa kabila. Ang pa-cute naman ng kanyang panel, guys.
Hmm, oh.
Ah!
Ganda eh.
Ilang watts kaya to?
Cute. Mm.
Parang plaka.
Kala ko may paa.
Hey.
Nagilawar.
Yun.
Yun. Tatlo man. Ah.
Dito, nag-charge na siya, oh.
Ay, nag-charge na rin siya. Oh. Ay, three, four bar. Hmm.
So, ayan guys, yung isang ikakabit muna natin dito. Sa susunod na yung iba pagdating pang outdoor na solar.
Sa kwarto ay na.
Ay, may motion sensor din pala.
Oh, yung mag-akusa siya.
Yung bilog yung puti sa gitna.
Yun.